Spotted na nagkukulitan ang Kydrea sa airport habang naghintay ng kanilang flight papuntang Davao City para sa isang event na kanilang aatinan. Super tangkad talaga ni Kyle at ang cute naman ni Andrea habang hinahawakan at niyayakap siya nito sa likod. Pinagkaguluhan sina Andrea Brillantes, Kyle Echarri pagdating pa lang sa Davao Airport ng kanilang mga tagahanga. Naimbitahan ang dalawa na mag-perform para sa F M Favorite Music one oh one point nine Paskong Ka-Vibes na naganap sa Abreeza Mall.
Alin band? Two bands. First two bands.
Holding hands lagi ang dalawa sa pagdating nila sa naturang event at pati sa backstage habang hinihintay na tawagin sila, magkahawak kamay pa rin. Unang lumabas si Andrea Brillantes sa stage para maghandog ng kanyang awitin at kaya naman naghihiyawan ang mga tao sa paglabas niya. Napakaganda nito sa kanyang kasuotan na blue long skirt, white sleeveless top at pinapartneran ng puting rubber shoes. Pagkatapos maghandog ng kanyang unang kanta, tinatanong ni Andrea ang mga tao kung gusto pa ba nitong kumanta siya ulit.
Okay lang ba kung kantahan ko pa kayo ng isa pang kanta? Okay. Music please.
Medyo nagulat pa ang kapamilya aktres sa pagpunta niya sa gilid ng stage na may inabot sa kanya na flower bouquet. At sa kabilang gilid naman ng stage, nakatanggap naman ng picture frame na mukha ni Andrea na gawa sa charcoal ang kanyang kinuha. Another flower bouquet ang binigay kay Andrea Brillantes at super happy niya itong tinanggap habang patuloy ito na kumakanta.
Pagkatapos kantahin ang kanyang pangalawang awitin, nag-iwan ito ng flying kiss sa mga audience. Tuwang-tuwa naman ang dalaga sa pahabol na regalo ng isang audience sa kanya, ang dalawang box ng chocolates. Nagbigay ng mensahe ng pasasalamat si Andrea Brillantes sa mga taong dumating para maglaan ng oras na mapanood silang dalawa ni Kyle.
Yung Sunday afternoon nyo para makasama kami. Kaya dahil dyan, hindi ko na po papatagalin pa. Yes! Dahil alam ko naman, excited kayo din makasama yung isa dyan.
Bago umalis sa stage si Andrea, siya mismo ang tumawag sa binata para umakyat sa stage at magbigay naman ng kanyang awitin.
Na I know, gustong-gusto nyo nang makita. So hindi ko na po papatagalin pa. Let us all welcome Mister Kyle Echarri!
Bago naman magsimulang kumanta si Kyle Echarri ay may pakiusap ito sa mga tao gamit ang salitang Bisaya na pasensyahan ang kanyang boses na paos.
So, hindi ba sinabi ko, hindi lagi ko wala akong boses, hindi ko kakanta maayo. Pero kinahanglan, matabang muna ko this one.
At nag-umpisa na ngang kumanta si Kyle, maririnig ang hiyawan ng mga girls dahil sa kilig nila sa binata. Lalong naghihiyawan naman ang mga audience nang pinakitaan sila ng dance move ng isang Kyle Echarri. Pagkatapos ng mga solo performance nina Andrea at Kyle, nagkaroon naman ng duet ang dalawa na lalong nagpapakilig ng marami. Iba talaga ang dating ng dalawa tuwing nagtititigan at naglalapit ang kanilang mukha habang kumakanta.
Happy at super nagsusuportahan ang dalawa, binigay ng maayos ang kanilang performance para mapasaya ang mga tao na naroon. Pagdating sa sweetness, walang ilangan sina Andrea at Kyle sa pag-akbay, hawak kamay at titigan nilang dalawa. Kaya maraming kinilig at humahanga sa Kydrea dahil totoo ang pinakitang galaw at walang halong kaartihan pag sila ang magkasama. Ang ganda nilang dalawa panoorin habang todo bigay ang energy sa kanilang kanta, sinabayan pa ng pagsayaw. Hanggang sa pagtatapos ng kanilang pagkanta, nagpakilig pa rin ang dalawa sa kanilang mahigpit na yakapan.
Maraming maraming salamat, mga mga.
Inabot ng host kay Kyle Echarri ang malaking flower bouquet at binigay ito sa dalaga. Naging matagumpay ang Paskong Ka-Vibes event.
Round of applause, Kyle and Andrea, guys. Oh, that's so sweet. Guys.